Gigil na gigil talaga. <laughs> Kanina kumakain kami, nakaganon ako sa kanya, alam niya na namang yun yung nasa isip ko eh. <laughs> Be, labas na kayo dyan, be. Be, mahagip kayo.
Wow, unang shot!
Romel!
Dulas dyan.
seven percent ang daddy.
Itong matanda yung laging nagpupunta dito. No?
Sisi ko yun.
Ayan, yung isa.
Nakaitim?
Oo, yung kinausap mo. <laughs>
Sa bahay lang daw siya. Kasama nag-church.
Nag-ano yun. Ganyan din naman siya nung nakaraan eh, nung na-busy sila sila. Kita ko rin naman nanonood siya.
Busy ka o galit ka?
Inis, inis sa ano, mga tao sa
Busy o masama ang loob? Hindi pala galit. Busy o masama ang loob? Kasi yung eagerness napuputol eh.
nice pass. Kung magkalaban. Kung ako nga, hindi ko pa kasi talaga kayang mag-ano te, mag-handle ng gano'n.
Mm. Oo. Ano na ba? Ikaw na ba nag-ano, nag-handle? Parang, parang, ah,
Pakiramdam ko, oo. Simula nung nagsabi sila na titigil muna sila mag-ano, magturo, ganyan. Simula nun.
Di ko pa kasi <chuckles> kaya yung gano'ng responsibility.
Oo, tsaka yung mga task, hindi naman inelaborate kung ano yung gagawin.
Pati ano, eh, pati yung oo, walang pagpasang gano'n din na i-aano ka talaga, oo.
Kailangan ga- gawin mo na to.
Pati yung gano'ng leadership. Hindi ko pa keri mag-handle ng gano'n.
Kanino, kanino? Eh di mag-meeting kayong mga teacher para mas maging maayos.
Yung commitment din kasi ng iba na s gusto nila magturo.
Ayun nga, hindi, i-request niyo na yun kay Ate Mara na kailangan na magkaroon ng teacher na parang kay Cecil.
Mm. Gus sasabihin nila gusto nilang magturo pero
Hindi, lahat ng mga bata na ino-orient niyo ngayon, hindi pa sila pwede kasi hindi pa sila malalim talaga eh.
Mag-aanuhan mo. Maaanuhan mo yung magtuturo ano lang din, yun lang yun at yun lang din.
Kaya nga.
Si ano, 'di ba si si a si Ate Love tsaka si Ate Babette nagsabi sila na gano'n.
Hindi pa.
Tas biglang wala.
Tas wala na, nawala.
Eh, naka eh, ka eh, naka-sched na yung mga ano.
Galing! Nakalagay na sa schedule.
Hmm. Sayang.
Ay!
Wala pa rin. <laughs> Kulit. Naiigno pa rin ako hindi pala sila.
Ako din, akala ko magkambal sila.
Lakas.
<laughs> Travel daw, sabi ng pilay.
Referee 'yan. <laughs>
Travel daw, sabi ng pilay. <laughs>
<laughs> Laro ka. Magagaling yan 'pag naglaro ka. Gagaling yan 'pag naglaro ka. Laro ka pa.
Kulang pa yan.
Kulang pa yan, kulang pa. Ano ba nangyari sa kanya?
Na ano nga, nagka, naapakan niya yung isang paa ng player.
Ah, okey.
Pagtalon. Di ko rin alam nangyari, sinabi niya lang sa akin. Pumunta na lang sa bahay, gumaganon. Te, perang helmet. Anong nangyari sa'yo? <laughs> Natapikol.
Kumulang. Lakas. Ay hala, sorry. <laughs>
Hindi na ma-shoot.
Sobra.
Buti nga si kuya, nakakommit ng maayos eh. Nung nalaman niyang wala nang papalit sa kanya na maayos talaga.
Mm.
Di ba si Jom, palitan sila every, every other year Sunday. Eh nung nakapag-work na si Jom, talagang di na siya nakakapunta. Siya na every week.
Bakit may ano ba, may Sunday din siya na ano?
Akala nga, manager si Joms ng Jollibee.
Ay, po.
Kaya hindi talaga makaka, ano ng linggo. Mula nung nakapag-work na si Joms, nag-ano na si Gigi, al- hindi naman siya sinabihan. Pero alam niya.
Mm. Mas okey din talaga yung may commitment kayo 'no?
Mm. Tapos ayun, ano, kanina akala daw ni mama hindi pupunta.
Kasi nga pumasok siya.
Nag-half day, nag-ano lang pala, six hours lang pala siya.
Kasi naglalaba pa ako, nakita ko siya pumasok, eh, alas onse.
Dumiretso na. Mm. May tinapos lang daw pala.
Ay naagawan, ay, okay lang pala yun. Still.
Anong or anong score niyo na?
Dalawa lamang nila.
Mm. Ba't pagka may commitment ka talaga eh.
Mm.
Tsaka buti in, din, in na din siya sa praise team. Kasi kung hindi parang tatamad-tamad ka.
Oo.
Nagjo-joke-joke na nga yun dun.
Talaga?
Oo.
<laughs> Kasali na siya sa G C niyo? Sinali na ni Kuya Jay.
Si, oh, si Gigi, nung nakaraan pa yun, kasali. Sila ni, ano, ni, sino bang kasabayan, kasabayan niya?
Si Kuya Abeng.
Oo, sabay sila ni Kuya Abel.
Up. Taray, nagta-try ng long shot, ah.
Pinapractice niya na yan. Yung press.
Long shot.
Oo.
Pinasa sa <laughs>
Jis! Jis, jis kayo?
<laughs>
Jis, jis kayo di?
Nangangamoy yung ano.
Yung spaghetti.
Basura.
Spaghetti yun.
Baho parang ano, panis, eh.
Birthday party.
Panis na nga. Yung amoy. Mali yung napasahan ni kuya. <laughs>
Kaya pala medyo mas matured itsura niya ng konti. Al- Pero akala ko kambal. Medyo ano kasi, may pagkaka... Kasi hindi, iba nilang kuya, hindi naman nila halos kamukha.
Oo, hati siguro. Hindi parang ano, more on lobos.
Ang sarap pa naman ng sharing namin kahapon. Sina Sister Hermie at Nanay Ninita ang bumida.
Bakit?
Sa sharing. Kasi about healing, di ba?
Hmm.
Nalimutan ko. Pagtingin ko, five thirty na, tsaka kita na, na tuma, tsaka ako tumawag.
Wala, wala talaga sa is Eh, saktong saktong five kami nag-out.
Di ba nag-miss call ako? Kaya nga eh, laging five, di ba?
Pero ma minsan umaabot ng five thirty depende pagka wala si ma'am. Gano'n, oo.
Wala kang kasama.
Hindi si ma'am ma ano siya kasi si manager kasi yung nag-e-encode ng mga nareresibuhan ko 'pag wala si ma'am. Kaya ano, eh, matagal.
Mm.
Si ma'am kasi alam niya na yun. Alam niya na gagawin, kaya maaga kami nakakalabas. Nakaraan ako lang mag-isang babae dun, eh. Wala si ma'am naka-leave tatlong araw.
Wow, siya na all. Di ba, babawi naman sa ano mo, isang linggo kami sa July.
Nagpaplano nga si Nalin sa birthday niya, eh. Kaming dalawa lang. Sa may ano, Liwliwa.
Saan yun?
Zambales.
Ah, Zambales. Hindi, mag, kayong dalawa na lang mag-Amara, ano muna.
Liwliwa, Zambales. Liwliwa nga gusto niya, Zambales.
Ma- Mas mura kasi magagastos nyo sa Amara.
Okey lang din naman, yung sa ano.
At least yun, dalawa, dalawa lang kayo. Tapos kakain na lang kayo sa mga fast food doon, sa ano nyo. Al- alis kayo ng ano, alis kayo ng maaga.
Ang mahal. Gusto niya nga three days and two two nights, eh. <laughs> Sabi ko, "Hala, hindi ako papayagan three days, two days pwede pa."
<laughs> Oo.
Gano'n. Sabi ko, "Hindi ba pwedeng Friday to s ano"
Friday, Saturday, Sunday, pwede.
Oo. Eh, mas mahal kasi 'pag
Oo, pag weekends.
Sabi ko, "Di ba pwedeng gabi tayo umalis?" Ang mangyayari three nights and two days.
Para over two days.
Eh, yung biyahe kasi paikot. four hundred plus or five hundred plus ang pamasahe papunta
Oo, pagka ano.
Sa iba, sa Zambales pala.
Kaya, hmm.
Ba! Romel!
Romel?
Romel! <laughs>
Romel? <laughs>
Nice.
Ganda. Three one.
Ay!
Sarap, nakakamiss din tumambay ng court ng bata. Mga kabataan dati.
Oh.
Sa court nakatambay, no?
Sa court lang ano? Mahangin kasi. Malamig. Pag ng tanghali.
O yan, wala na.
Bomba pa siya. <laughs> Bomba yan.
Ba?
Gumaganon pa siya. <laughs> Ay!
Five two.
Ba? Nag three points oh. Sayang. <laughs> B, baba ka dyan, B. Na. Mukhang kanina lang yung party dito.
May ano pa eh.
Be, wag kayo maglaro dito, be. Sa labas na lang kayo.
Yan, bayaran ko muna isang linggo. Hindi ko kaya.
Ano nangyari?
Kanina sa Primrose, pag unat ko naman, parang yung kan ba, parang ako ng ugat dito.
Nabigla. Naunat din, nabiglang unat.
Busog pa naman ako kanina. Pero wala, hindi naman appendix eh.
Ah.
Napag-unat ko lang. Sakit.
Nabiglang unat.
Kumikirot.
Oo. Ay, hindi naman. Pagkuhan lang, tumatakbo lang. Parang tumayo.
Ay, parang ang ganda rin ng pink.
Rose gold.
Ay, oo.
Meron pa niyan. Itong ganitong design.
Papahinga ko muna, baka ma-disgrasya yung finals natin.
Mm-mm.
Sige.
Magkano yung ganyan?
Banding.
Si Eddie, alam nga.
Di pa kakalaw ko yan.
three forty-nine lang yun.
Kanya lang.
Ang pajama ang ma- pricey. three seventy-nine.
Ah, mapa-short sleeve or long sleeve, same price.
Uy!
Same price?
Pajama long sleeve lang ang mahal.
Muna muna ako, hindi kaya. Pahinga ko muna to.
Same price nga din sila ng short sleeve.
Ika-cash mo to. I-gcash ko na lang kay Justin.
Oh.
Ililipat ko na sa ano. Sa, yung babayad mo ilalagay ko sa fund ng youth kasi may seven fifty-five pa sa GCash eh. Yun yung isasend ko kay Justin. Kasi yung binayad ni Ate Glean kanina na cash, nilagay ko sa fund ng youth.
Ah. <laughs> Pang-asar. Ay, syungi.
Ay!
Konti lang nalista. Konti lang nagpalista.
Okay lang yan. Basta makalaro lang sila.
Ay, wala pa. Yung Spider-Man yarn. Wala mo lang kababaan.
Sarado ng anak.
Bili!
Musical. Oh, nagsasalita na naman yung pilay dun, oh. <laughs> Feeling coach. <laughs>
Eh, pinipil niya na lang, ano na lang, sasalita na lang siya.
Ano natin?
Kasi hindi siya makalaro. Pwede naman sila mag-isang oras lang. Kasi ano, sam oh, dalawang game lang.
Dalawang game lang.
Pagod yun, dalawang oras, sampu lang sila.
Sakto pa. <laughs> Walang sub-sub.
Saktong sampu. Oo, oh, seven na, apat lang yung kanina.
Uy. <laughs> Baka gabi yarn.
Hindi, laing na.
Nalaing na. <laughs> Nalaing na. Oop! Dekada yun ah.
Naihi ako.
Walang C R dito.
Meron, nakalak, tapos mapanghi.
Diba? Very good.
Pag ako nag-maintain nito, ang ganda nito.
So, ikaw na dapat tagabantay ng court.
Oo, bayaran lang na lang din nila. Dapat tinaalagaan to ng nagpapailaw.
Mm.
Kasi sila, nakakonect sila dito sa may ano. Yung kuryente nila dito nakabalik.
Ay, we? Bali, at ay, yung ano nagbabayad. Ang galing.
Kaya pala walang limit 'to.
Walang?
Limit yung ano.
Oo. Tsaka hindi naman maarte mga tao dito.
Oo.
Hindi kagaya sa iba. Sa Manggahan kung nasa gitna yung court walang problema yan, kahit anong oras yan.
Anong problema? Yung mga kasama ko, wala lang si Aaron dito, eh. Ito yung sinasabayan ko lagi, Sir Jong. Dalawa lang kaming babae, dapat yung marketing isang babae. Dalawang lalaki na yung marketing.
Hmm.
Yang mga yan, eto lang naman yung marketing, yung isa wala, absent yan. Kasi ito si manager. Oo. <laughs>
Meron naman sa ano, eh, sa i init sa araw yung kulay.
Black out. So, tatapat ayoko!
Dapat kasi bini-bleach yung buhok mo. Para masisira kasi siya.
Okey lang okey lang sa araw na ano. Ayoko kasi nag-ano, yung buhok ko yung dry tignan, ayoko. Kaya pa nagpapagupit ako na nagpapagupit kasi 'pag nag-dry na siya gusto ko magpagupit. Eh, kasi 'di ba nagpaplantsa ng buhok.
Ah.
<laughs> Hey! <laughs>
Finals na nila sa Thursday.
Kaya nga. Yun pa rin naman pala yun. Pero o sila pa rin naman ang maglalaban, yung isa.
Pero dapat yung pinag-ano, yung nangyari nung last Thursday, dapat ano na yan, kung sino ang manalo magiging twice to beat. Eh, ang ending no bearing siya.
Mm.
Eh, ano ta best of three sila, una makadalawa.
<unintelligible> At least, mahaba-haba pa.
Sabi ko, "Marami kayong budget." <chuckles> Sabi ko sa kanya.
Oo, mahaba-haba pa yung
May pang-budget kayo sa referee.
laro.
Yun naman pangtipid naman yung best of ay ano yung twice to beat.
Oo. Ay gusto laro-laro lang naman sa kanila.
Oo.
Gusto lang nila may referee. Yung referee tsaka yung ilaw lang naman yung gagastos.
Oo. Tsaka yung meryenda.
Keri na nila yun.
Mm.
Wow, gumaganon 'no. <laughs> Uy, uy.
Mga bata, mga bata.
B, tabi muna kayo, B.
Tabi muna kayo.
Ang liliit pa naman.
Ben! Si Ate Charo nasa Kailay, pagtapos walis agad yun.
Oo.
Tapos may, may map siya.
Ate mo na yun.
Ayaw niya ng nanay eh.
Ate mo na yun.
<laughs> Hindi daw niya ako anak eh.
<laughs>
<laughs> Anak ba kita? <laughs> Nay, anak ba kita?
Ang sungit eh, 'no. <laughs>
Ay, hindi po. Sige po.
Ay, anong reaksyon mo nun?
Ay, sige po, ate. <laughs>
<laughs> Gumanon ka? <laughs>
Sorry po. <laughs> Abanse, abanse.
Tapos na?